Hello mga anak ko, love you so much. Miss you so much. Namiss ta mo tanan. Hello Nathaniel anak ko. Hello Natasha Pearl anak ko. Hello mga anak. Hello Nathaniel anak ko. Kuya, ah, pagbinuotan dinha ha. Ayaw pangaway ha. Mahala imong manghod ha. Maglablab-lab mo dinha ha. Kamo ha. Sa imong igagaw si Ara, si Rara, si Laika, tanan-tanan dinha imong silingan nga mga bata. Mm, ayaw ayaw og pangaway, okay? Kung naay mangaway nimo sa eskwelahan, labi na sa eskwelahan, sumbong sa maestra, likayeg mangaway ha. Lablab ka ni mama, anak ko. Kay mas okay nang dili pala away para duol sa Ginoo, anak ko. Ug ang Ginoo ma ang Ginoo malipay basta butan ang bata. <laughs> Ayaw mo pag-away-away sa imong manghod, sa imong mga igagaw dinha, okay? Um, paglablab-lablab ra mo dinha. <laughs> Mista kay mo tanan. Ayaw hilak-hilak ha. Naa ra ko diri anak ko, nag-work lang si mama para sa inyo. Mingaw kay ko ninyo mga anak ko. Natasha Pearl anak ko, ikaw pod. Ayaw pag kuan ha, ayaw pod og awaya imong kuya ug imong igagaw. Magbinuotan japon ka ha. Kamo ni Aramina, Rara. Dula-dula ra mo dinha tulo ha, ni Natasha Pearl, ni Nathaniel, ug uban pa ninyo nga mga amigo ug amiga. Mas maayo nang butan ang bata kay mahimuot ang Ginoo. Mingaw kaayo ko ninyo tanan dinha. Kwantahon nako diri para sa inyo, kamo ang ako ang lakas, akong kusog mga anak ko. Love you. Mm. Mama and Papa, miss you so much. Sister, love ta kay mong tanan. Gimingaw kay ko ninyo. <laughs> Dili ko mohilak. Kinahanglan makiglig-on ko sa akoang feelings. <laughs> Kay bawal magkasakit. Basta okay ra ko diri. Wala man kay ko'y trabaho diri. Ulaw lang gani sa ilaha. Pero mingaw lang gyud. Pero agwantahon gyud nako. Ako ra man gud isa diri. Lain man diay kaayo pag mag-inusara ra ta diri kay mingaw man, wa kay kaistorya-istorya. Maayo na lang gani naka-connect na kog wifi, mao nang dili na kaayo mingaw. Kay malingaw-lingaw man akong kuan mata og tan-aw sa mga kuan social media ug uban pa dinha. Pero atong una gyud, grabe gyud kamingaw. Mahal na mahal ko kamong tanan. Amping tang tanan ug padayon sa pag-ampo sa Ginoo na permente buotan akong amo diri. Hantod nga mahuman ko sa akong kontrata. Love you all so much. God bless us. Hmm. Kamong tanan na-miss nako. Si Jana, akong mga anak, si Carmelo, Gisa, kamong tanan dinha. Tanan, Mama, Papa, love you so much, sister. Lok Nathaniel, anak ko, Lyra Elena Tasha Pearl, love you so much. Love you so much. Mm, love you so much. Good night na. Matulog na si mama ninyo. Mag-ano na dito, oras twelve forty-eight A M na, wala pa ko'y tulog. Pero magmata ko ugma seven thirty A M. Unya diay kay A M na <laughs> diri. Okay. Love you. Mm, love you. Amping tang tanan. God bless us.
Na. Asa ka mama? Where ka? Unsa man yung papalit ni mama? Ing na. Oh, unsa may may palit ni Mama Elsie? Unsa may papalit ni Mama Elsie? Istorya. Scooter. Istorya si Mama. Hello, Mama.
I love you, Mama.
Mama.
I miss you. Love you, love you.
Mama, kumusta ka diya? Palit ko scooter, Mama.
Ano pa pa? Unsa may gipalit ni Ate Jana sa imo?
Palit, palit sa bag, sa bag ug crayon.
Hindi si mama nimo istorya ka. Na mama, palitan ko Ate Jana.
Mama, palitan ko ni Ate Jana.
Sa may gipalit?
Bag.
Hmm, unsa sig mama gani unsa pa?
A little monkey, nara. Five, five little monkey, yappy dumpy. Mama in a doctor said, Kato kayo, to be a twinkle star.
Tasya, tuyok.
Araka karaba, black
Di na ako mag-aalangan. Maingat pala talaga.